Healthy to, Papa.
Yes, Kafarmer.
Ah, ito, ito tayo. Yan, magandang buhay. Papasok na naman tayo sa palengke, mga farmer. Wala pa ring baboy. Grabe. Wala daw makuha sina Danilo. Patay tayo nito. Baka po isang linggo pahinga. Ang susunod natin makukuha, mga 20 kilos lang. Baka ganun. Baka ganun po ang mangyayari. Tatay Peli pa lang yon. Kina Maring Sebi, wala pa akong balita. Mukhang pumalapse. Uy, nandiyan si Tropa. May pinagkakaguluhan. Ano kaya ang isda? Mahal daw eh. Wala pa rin. Tuna-tuna lang. Ayan natin. Ano ba meron? Tuna. Baka si Tropa may tanigi. Pero mura doon. Mas mura sa kanya. Ayun, oh. Maluwag na, oh. Sikip na naman. Dami pa namang onion Leaks ni...
Oo.
Oh. Ano daw? <laughs> Diyan. Ay, eh, tatay. Di kayo nagpahinga, isang araw lang talaga na eh.
Ang
Di ba wala kayo kahapon?
Oo.
Akala ko wala pa rin kayo ngayon.
Ay, si ate mo, ganyan yan.
<laughs> One day lang ang pahinga.
Eh, namo lang
Adida. Daming luyang dilaw ni anong ano ah. Mais. Salmon again. Gurame.
Farmer, bili na.
Saan na tanigi?
Hindi man ako kumukuha nun pag ano, pag may umorder lang.
Ah.
Shout out.
Nabibili naman, ba't tayo mong maglagay kahit isa?
Matakas, madalang lang nagtatanong, saka
Hindi kasi nakikita.
nakikita naman dyan.
Bumili ka para malugi ka naman.
Baka mauulam lang.
Sap-sap. Lungkot mo ah. Ang liit talaga, maliit talaga tilapia.
Wala pang ganong tao. Hindi naman.
Ha? Eh bakit yung nandun sa baba lalaki?
Hindi sila nag... Saan doon?
Doon sa dito sa may poste dyan. Sa iba galing yun, no? Baka sarili nilang biyahe.
Hindi. Hindi, may isa lang kinukuha na namin.
Ba't ang lalaki?
Maganda pag nahuli kang kumuha. Hmm. Ay ako, unang-una kanina.
Liit oh, gaan doon ang lalaki.
Kami sa ninuno ko na rin yung maliliit.
Ha?
Inuuna ko na. Pag may naganap na malaki, ako lalaki.
Bagay ito, hinahanap din naman ito.
Oo, yung size na. Boss, tilapia? 130 lang.
Wala ka atang tinda, Nay.
Ay, meron na na kung kaluguran kimpye ko.
Ay, di ka man lang nagpahinga muna?
Ito. Hindi naman ako napapagod.
Na?
Meron akong tagapagluto. Kahit konti lang na handa ko. Yung mga kaklase ni tatay mo, oh, likaok lang sa kabiyang gusto nila. Sina ano, yung oo.
Pumunta din doon. Ah, kahit malayo, pinuntahan ka?
Ah, oo, balang 5 kadisperasyon, 5. Ah, 6. Eh, alina, bako na lang 5 lang.
Ah.
Uwan nga na ako.
Likaok lang sa kabya.
Lika, yan, gusto nila, tsaka ano, sigang yung bangus si tatang. O to, ito mo yung burida. Ito mo manok. Karitak namin, na kinain eh. Adobo na eh. Eh, eto, kumain na kami. Nagdala ako ng dalaw, naka-styro na ano, pastel at saka menudo. Ayan.
Si Ate Dalaga, wala pa rin. Ano po?
Wala pa. Siguro hindi, binabantay yung anak niya. Hindi pa nagtrabaho, na-opera kasi sa ano eh.
Bato.
Oo, oh, yung bato niya, nagbato. <laughs> Ay, nagkabato yun.
<laughs>
Oo. Marami sigurong kumain noon linggo.
Ay, sobra.
Sobra, ito, you know.
Pinakamalakas sa lahat.
Itang Domingo.
Ubos lahat na eh.
Na.
Walang maibigay.
Eh,
Ah, minsan na ano ka din, kaya lang di mo din na-expect na gano'n. Eh.
nang dumarating na eh.
Sobrang.
Mm-hmm.
Pati yung mga sizzling plate, yung mga wala nang magamit, pati kutsara, naubos, sinusundo na dun sa hugasan.
Eh? Eh? Ang daming dumating na tao, ne?
<laughs>
Praise the Lord. Eh,
Hindi, baka kasi galing sa bakasyon, di ba? Last day ng bakasyon, tas pasukan na uli, di ba? Normal, normal na naman ang araw. Sabado niyan, okay na naman, normal na yan.
normal na. Pero matumal na ngayon, anak. Back to normal na.
Oh, back to normal na po. Kahapon wala ata yan si Rapi, iba yung naglilinis eh.
Ah, wala. Baka yung bayaw ni JP.
<coughs>
Siyang naglinis. Siyang naglilinis. Ang laki ng common nito. Alam mo yung common?
Oh.
Ang laki. Ganyan, oh. Nililinis ni Rapi. Siguro may 5 kilo yon. Ang laki.
Saan galing? Sa...
Sa ilog. Sa ilog.
Ah, nagpatuyo na naman kasi sila ngayon.
Hello! Nanong Jeko, boss?
Bili tayo ng tahong. Nagagata pala akong papaya.
Leko ko na ito na bandugo.
Man.
O sige.
Oh.
Wala ano?
Binigay ko lang. Yung kinita ko.
<laughs>
Oh, walong gulis sa dualo.
Oo. Ba't di ka pumunta ron?
Dato ba tingin?
Ow. Iniisip ko pa lang yung traffic, tay.
Mura no kan.
Ito sa amin wala traffic.
Oh, 190. Sige.
Kahapon nga, nagpunta ako ng Guagua, napakahaba ng traffic kasi bumili kami ng chicharon.
Wala na nga. Ala yan, tingin.
Napaka-traffic.
Sa Guagua matraffic kapag bago ka makarating ng Sibasa, abutin mo na yung amin sa bangko.
Ito na duwang tawag. 180, wala nang bawas.
Oo.
Wala nang bawas kang talak.
Kung may sasakyan ka, doon mo lang garahe sa harap namin.
180, wala nang bawas.
Tama-tama, doon sa harap ng bangko, doon ka lang magkaganon. Dumadaan doon yun. Wala nagbablog doon eh. Wala na.
Magkano po yung tahong eh? 1, 4. Ay. Wala pa talaga si Ate Dalaga, ha?
Wala pa.
Magkano ang hipon ngayon na ganyan, Nay?
Na?
Magkano ngayon ang ganyang hipon?
400.
Ba, bumaba ata ngayon.
Oo.
Pero noong New Year, magkano po yan?
600.
Oh. Eh yung ano?
Una naman kanita, 540.
Yung sugpo, ang mahal, ano po?
Oo, wala man.
Nakuha na. Manila.
Wala man.
Papuntang Manila na yon. Sa mga anong palengke na napunta yon? Class A. Ay.
Nangulam da kanya bemong kay kantawan.
Oh, mayroon pang mga bangus doon. Yung binili ko sa'yo. O na ako. Sabaw na lang muna ako nito. Sige. Ah, namang anong isda kasi. Salmon, kakasal. Kakasal. Nagano ako eh. Meron pa akong, hindi, kakatapos lang namin nung ano, ayungin. Sapsap day, ay ano, paksiw.
Farmer, bibili mo.
Ito, 6 na lang yung kalapati ko.
Ilan ba sila kayo mo?
6 na nga lang eh.
Oh, ilan?
10. Lagas ah. Lagas nga agad.
Training pala po.
Di sunod-sunod kasi yung smash.
Oh, smash nga. Biruin mo.
Maulan eh.
Biruin mo sa ano, sa saan ba yung San Francisco?
Wala talagang makakauwi.
Oh.
Wala nga baboy, tol. Wala akong lilitsin. Pahirapan ng baboy. Malamang, 2 buwan akong ano nito. Zero. 2 buwan. Palakihin muna yung maliliit. Ay, prutas pala. Ay, prutas ng aking mga anak. Rowan lagi nagtatanong, healthy to, Papa?
Yes, Kafarmer.
Ah, ito tayo.
Eto na to.
Pili mo ako ng maganda.
Ilan?
Kahit mga tatlo-tatlo lang, para hindi na kagad na ano.
Nasa
Apple.
back to normal na naman Kafarmer.
Ito, pero tumabo ka.
Ha?
Tumabo ka nung New Year, no?
Sakto lang, hindi naman ako pwedeng magtambak na magtambak Kafarmer.
Nako!
Pag may natira ka, mahirap ipaubos.
Patay ka. Babalansihin mo lang. No? Mas maigi na yung naubos, tapos medyo...
Oo. Kaso umuulan, konti kita, pwede na. Basta importante palabas yung puhunan.
<coughs>
Saka napasahod yung mga taong nagtrabaho sa'yo.
Ayun. Ba't may hinire ka ba?
Meron. Ilan sila? Tatlo.
Ito, alin ba matamis dito?
Yan ang masarap, Japan Kiat.
Ito.
Ah.
Magkano naman to?
160 na lang kilo.
O, 1 kilo din.
Ubas, panigurado meron ka pa. Dalangita, masarap ngayon, matamis.
Ganyan na lang muna. Ito, matamis ba to?
200 na lang to. Apo.
Ano? Yung sa aking nanay, ano kaya bibigay ko?
Eh, 160 lang isang kilo.
Apple na lang kaya, ha? Hindi. Tatlo na lang nitong apple.
Tatlong peras.
Oo, tatlong peras din para
Pongkan, di mo siya bibigyan ng pongkan. Yan na lang, para kay nanay.
pwede rin. Sama-samahin mo na.
Ah, apo. Pongkan, lagyan ko.
Back to zero, sige. Back to zero na.
Ano na? Nasa realidad na.
<laughs>
Palaya. Nasa, 15 days kang umalis sa tunay na mundo.
Ah, busy din ba yung 15 days na yun?
Yung December?
Ah, grabe ano.
Oo, mag-start ka ng December 21, busy na yon. Biyahe na, hanggang 31 na yon.
Hanggang 31 na yon.
Ano, ang pinaka-terribleng wala akong tulog, ano Kafarmer? 29, 30, 31, tigi isang oras lang ang tulog.
Bakit? Hinahabol mo talaga yung bentahan?
Hindi Kafarmer, kailangan kasi naka-display ka na, yung longgan mo nakatali na, nakarepack ka na.
Ah, ikaw ang nag-prepare doon.
Ako mismo, oo, dito pa.
Ah,
Tapos nagsasara kami dito, alas 9, alas 10 na ng gabi.
gabi.
Oo, tapos gising ka ng a normal day, alas 12, sarado na ako dito.
Samantalang pag normal day, alas 11. Anong oras? Oo.
Tapos pag ano naman na, tapos yun, bukas ka na ng 2:00 ng madaling araw.
Kaya naman pala.
Kasi 4:00 may namimili na.
Nung ano nga, nung 31, sabi ko, alas 5 maaga pa ako, bibili ako ng pata ng baka.
Oh.
Aba, agawan na kagad yung, ang dami na naka-tricycle. Alas 5.
31, wala nang parkingan nun.
Oo, wala na.
4:00, Kafarmer, may namimili na.
Nagulat nga ako eh.
3:00 nga, 3:30 nga, may paisa-isa na eh.
Meron na, oo. Sabi ko, wow. Ganun pala.
Hindi pag ano ka, Kafarmer, huwag kang pag 31 talaga sa taas, yan ang baboy. 1, 2, 3.
Magkano lahat?
3, 4, 5. 700 lahat ka, Kafarmer. Hiwalay ko na lang yung kay nanay. Ubas, hindi ka mag-ubas.
Di na muna, baka masira. Mas gusto ko itong ipinapakain sa kanila. Hiwa-hiwain mo lang.
Tapos kabalik mo na, nagbakasyon ako ng 3 araw. Pahinga. Tsaka yung mga bata, pinagbigyan ko lang. Pagbalik mo, ayan, wala na.
Saan kayo pumunta? Ano?
Sa Bulinawan.
Wow! Di ba yung beach doon, di ba mabato?
May part na may mabato, may part na hindi naman.
Ang layo naman ng pinag-beachan niya.
Kasi yung asawa ko, Kafarmer, hindi, gusto niya yung gumaganon yung ganong biyahe ang gusto niya.
Taga doon.
Adventure. Nagbagyo nga kami, nag-enjoy talaga siya. Kung hindi Baguio, Bolinao.
Pumunta kayo ng ano, pumunta kayo ng Casiguran kung nature ang gusto niyo.
Casiguran.
Casapsapan Beach, the best. Yun talagang the best na beach doon.
Yan nga yung...
Kung gusto niya ng ganong-ganon, <laughs>
Ay, ako naman, mahiluhin yung mga bata, kaya ano. Eh, mga bata, gusto niya adventure na pa ganyan.
doon talaga.
Ako gusto ko yung may peace.
Doon talagang parang bitukang manok doon.
Parang gusto ko may peace of mind. Mga bata naman, gusto daw nila ganun. Ah, mga bata.
Ah, swimming.
<laughs>
Sige, thank you. Alright. Okay na tayo. Pakwento na naman. Grabe pala. Pati prutas. Pero hindi pa tapos ang araw ko. Ang dami ko pang bibilhin. Makakauwi ako. Alas 10 na siguro. 8:30. Marites na naman si tatay, oh. <laughs> Mari-marites lang si tatay. Uy. Oh. Uy, ayun na. Wallet na, oh. Sabi nung kumain na anong Sunday, magdagdag daw kami ng gulay para hindi makakaumay. Tama nga. Napakagandang idea. Sabi ko, kailangan ko lang talaga dagdagan yung kitchen, laki-lakihan.
Kasi, ang tawag dito, ang hirap kumilos. Kung nagdagdag ka ng ano, putahe, saan mo ilalagay, di ba? So, salad na pako, yan ang mga magaganda. Pero magsimulan muna siguro natin sa pipino, mga farmer. Salad na pipino. Hindi nga naman nakakaumay. Lumpiang isda sana. Yan, mga the best na mai ano, sisingit natin. Punta ako ng Ritsan. Dahil bibili ako ng hindi ko alam kung ano nangyayari. Kung ang dami na namang nabawas doon sa spoon and fork. Kailangan mag-refill. Parang sa barko lang. May monthly inventory kami lang. Lahat ng gamit. Pag in charge ka, naku po, ikot ang puwet mo, kakabilang na naman. Lahat ng tasa, lahat ng klase ng baso, bibilangin mo yon, monthly inventory. Tapos malalaman nila kung ilan ang mga nawala, breakage, lahat yon, papalitan. Go-grocery pa ako na eh. Hindi ko alam kung dito na ba tayo mag-grocery. Ang ganda din sana dito sa Red Kami. Ah, mahaba pila dito kasi. Madugo. Pero tingnan natin. Ah. Ayan. Galing tayo dito sa kabilang grocery, mga farmer. Alam niyo kung anong wala. Grabe, hindi ko lang na video kasi may copyright. Sinigang mix, wala sila. Naubos daw. Grabe, so dadaan pa tayo ng Ultra Mega. Uli, sa pauwi naman na. Pero dito, Rich Sun naman. Punta tayo kasi bibili ako ng kutsara. Bumili na rin ako yung lagayan ng lechon, yung banana leaf na plate, tag 5. Kasi nabibitinan din kami. Tapos yung pangpakbet. Kasi minsan may 1/4 na lechon, yun din ang nagagamit na plate. Bumili din ako ng 5 piraso. Okay, okay lang. <laughs> Ayan, oh. Grabe, ano? Malupit, ha? Sinigang mix.
So, ayan. Okay na tayo. Ang kulang na lang ay mga drinks-drinks. Aalis pa naman si Bebe ng Huwebes yata. Mamumundok. Ama sa mga kaibigan. Mamumundok daw siya. So, ayun na yung mga drinks ang kulang. Baka bukas paluto natin yung isang malaking baboy na yun. At pang ano natin. Ubos eh. Bili tayo ng clutch cable. Ayan, isa pa. Dahil, alam nyo ba, na ano, sira yung mga motor. <laughs> Sira mga motor yan. May Coke Zero kaya si brother dito? Wala siguro. Grabe. Pauwi na lang. Nalagpasan ko yung ano dito sa kanto. <laughs> Yung nagtitinda ng ulam. Bagong-bagong luto. Bumalik ako. Nakabili ako ng di ba pala kasi ako nag-aalmusal. Alas 10 na mga Kafarmer. So ayun, nakita ko ng bopis. Yung bopis Kapampangan. Pulutok na tinatawag. Kuha ko na isang order tsaka yung puso ng saging. Ayun. Tapos binili ko si Rowan ng kwek-kwek. Yung itlog ng pugo. Tapos punong-puno ang motor natin mga farmer. Kulang pa nga yan. Kailangan ko na rin bumili ng abono. Bumili ako ng clutch cable nga kasi ayun, sira yung dalawang motor. Yung Rusi, sira din. Yung Ford Ranger, di na naman daw nag-i-start. Ano kaya problema? Kailangan natin mapadoktor na naman ang mga yon. Kaya nga ito, ayaw ko sa kanilang ipalaspag dahil wala, bibitawan. Ay sira na. Hindi ko din na monitor pagka ano, na kailangan pinapa-check up talaga mayat maya. Nako, walang tubig ang Delta. Ano na naman kaya nangyari? Kailan mag-aabono at magpapatubig? So ayan, sa mga naliligaw, mga nakaano po tayo, Google Map. Ngayon, kung walang Google Map, kailangan nyo po ay Eto. Kailangan lang kumaliwa. Ayan. Kita niyo yan? Huwag kayong aakyat. Kakaliwa kayo. O, dire-diretso na lang yan hanggang makita ninyo ang bahay namin. Para wala pong kaligaw. Ayan, dire-diretso. Iwan ko muna kay May yung prutas niya. Wala akong mga isdang maganda. Kailan kaya ang libing ng tita ni Rizal? January 9. Kailan ba yun? Alas 3 ng January 9 ang libing. Thursday? Tama ba? 7 ata ngayon eh. Friday or Thursday. Hindi ko na alam ang date. O, 8 ngayon. Gulo ah. <laughs> Ay, ay, ay. Junjun oh. Tatanong siya ng trabaho. Meron doon. Ano tayong papagawa? Loft. Mga ilaw, kailangan ding ayusin. Sabi ko pag ano, para kahit sa gabi maliwanag. Ay, iya.